Yan guys. Yung mga puno. Ayan, may fish pan yung ang ano, fish pan ng aking pinsan. Ayan o. Ano siya yung anong tawag dyan? Nakita nyo ba yan? May isda dyan. Tilapia. <laughs> Gagmatoy pa. Ay, hindi makita. Ayan, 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 ayan. Isda, yan, isda. Yan, isda. O, diba? Gagawa ka lang ng square dyan, oh. O, meron na tayo yung fish pan. Yung lugar na yon, dyan yung lugar ng aking nanay. Bababa pa kami, Diyos ko, may ahas dyan. <laughs> May ahas. Wala akong kasama, kaya hindi pa ako makababa. Wala akong kasama, si Angie. Wala man si Angie. Nagtrabaho pa. Ayun, oh. Parang may batis doon. Ngayon, hindi ko alam kung paano bababa dyan. Doon daw sa kalsada. Hindi ka man pwede dito na mayroong napakalaking puno, no? Mangga ini. Oh. Parang may bantay dyan, day, guys. Ito yung lugar ng aking ina sa baba. Oh, ayan. Ayan yung mga kalubihan nila. Diyan, maglugit, lugit, lugit. <coughs> Ah, overflow pala yung isda, be. Isdang tabang to. Ay. Asa may isda? Manginhasta. Pag wala silang ulam, dito sila kukuha. <laughs> Ang sarap dito mag-relax, no? Mag-relax ka lang. Puro kaniugan. So, yung lugar ng nanay ko, dun pupuntahan natin yun sa baba. <clears throat> Mamaya na.